Hi guys, panoodin mo guys yung yung isang riders guy na nag-exhibition. Yan guys. Makikita nyo guys, nag-exhibition yung ano guys. Yan guys, oh. Isang rider nag-exhibition. Yan guys. Up. Yan guys, na-exhibition yung ano, yung isang rider. Hindi na kayanan mag-balance. Kaya na na-aksidente siya. Ayan guys. Tinulungan na siya ng mga mga nag-assist dun sa ano ng mga riders. Ayan. Ayan, nakabangon na siya guys. Ayan na, umalis na siya guys. Ayan. Oops. Ayan, nakatakbo na siya. Ayan. Ayan yung iba, diretso lang guys. Tuloy-tuloy lang yung ano nila, patakbo. Hindi naman gaano kabilisan yung takbo nila. Ayan. Ang gagaling nila mag ano, mag ride. Ayan, kailangan pala itutukod yung itutukod yung paa nila bago lumiko. Ayan o. Kailangan itutukod mo yung paa mo kapag lumiko, lumiliko sa isang kanto. Kasi parang hindi ka ma-outbalance. Kailangan mo yan sa pagdadrive, pagliliko. Kailangan mo ibaba yung isang paa mo. Parang hindi ka ma-outbalance.
Ayan guys. Ang dami, dami nila guys, oh. Ang dami nila. Ayan, pabalik na yung kanina na umikot. Kasi maiksi lang yung ikutan nila eh. Parang ano lang. Parang parang isang ano lang, isang ano lang. Dito na naman tayo sa kabila. Ito yung didiretso doon sa may ano, malapit sa L R T. Ayan. Yan ang galing doon sa pinagkuhan kanina. Doon sa na-aksidente yan. Yan ang mga riders. Sila ay nagpapahinga. Pahinga sila muna dahil tapos na yung oras nila ng ano, magra-ride. So, lagi lang sila nakaanday, naantay lang yung minutes. Kung hanggang ilang minutes yung ano nila, pahinga. Tapos ito naman dito yung pagawaan. Pag halimbawa mayroong aberya yung isang motor mo, di, dyan mo sila dadalhin. Ayan, dito dyan. Ayan. Chine-check lahat ng mga rider kung okay ba, okay ba itatakbo. Ayan, dito na tayo ngayon sa mga mga pisa. Ito ay isang motor na pang karera. Ginagamit nila pang karera. Yung mga high-tech yan, magaganda. Ginagamit nila pang karera.
Yan, hinahanda na nila yung ikutan. Dito na naman tayo sa mga pisa, mga supply.